Yung ulo niya, yun oh.
Lang. E, creepy.
Bitbit niya yung ulo niya, wala siyang ulo, bitbit niya yung ulo niya. YouTube, ROMMEL REACTION, welcome to my channel. At may panibago tayong reaction video ngayon mga idol. Ito po ay kay Pipoy Tandok. Ayan, subscribe nyo si Pipoy Tandok mga idol. At syempre kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pag-click ng notification bell at sa likod para updated kayo sa aking mga upload na reaction video na kagaya po nito. At huwag natin ito patagalin, tirahin na natin ito bago patirahin ng iba. Let's play.
Narito na ang mga pinaka nakakapangilabot na video na hindi magpapatulog sa'yo ng ilang araw. Kaya tawagin mo na ang iyong mga kasama at sabay-sabay nating panoorin.
Uy.
Kaya't kung ready ka na, e ano pang hinihintay mo? E di... Tara na! <laughs>
Nanggugulat si Pipoy Tandok, kaya dito natatakot si Boss Rino.
Sa C C T V na ito nakuha mula sa bansang Japan, makikita natin ang isang babae sa estudyong ito na tila nagpa-practice sumayaw.
Sumasayaw. Okay.
Sa kalagitnaan ng kanyang sayaw ay nakaramdam ito ng kaunting kapaguran, kaya't naisipan itong magpahinga ng saglit.
Okay.
Ang estudyo ay napapaligiran ng malalaking salamin at
Siyempre nakakatakot ito kasi pag, pag studio ay talaga napapaligiran ng sa salamin, tapos lalo na kung ikaw lang mag-isa.
sa mga pagkakataong iyon, siya lamang ang tao sa estudyo. Habang nakaupo ang babae, dito na natin masisilayan ang nakakapangilabot na pangyayari. Panoorin natin maigi.
Okay, panoorin natin. Ay! Oo nga no. Yung ano, yung anino niya sa likod, yun ang naunang gumalaw kaysa sa ano. Tignan niyo mga idol, oh.
Sa bandang kanan ng videong ito, mapapansin ang isang refleksyon sa salamin na tila hindi ito sumabay sa kanyang galaw.
Yan, nakaupo yung babae. Yan yung isang yung, yung anino niya yung unang gumalaw. Naunang tumayo.
Agad itong napansin ng babae at bigla na lamang napatakbo. Samantala, nakatayo lamang ang kanyang refleksyon sa kabilang salamin.
Ayan oh, naiwan yung <laughs> yung anino ng babae.
Sa C C T V naman na ito, nakuha mula sa kwarto ng bahay na ito habang nanonood ang bata ng kanyang paboritong palabas.
Okay.
Mapapansin sa pintuan ang pagdaan ng animoy na kulay itim na babae.
Uy, oo nga. Ayan o, sa pinto mga idol, may dumaan na ano to, nakakumot na itim. Ay, ang itim din ano. Pero kala, ano, may parang ano eh, halata yung paghakbang niya eh. Kasi parang yung ano baga ng tela, mahaba, na ano yung paghakbang niya, parang nakikita baga. Eh ano. Uy, ayun. Yun, legit yun. Wala, walang tali, gumalaw.
Nang walang ano-ano'y, bigla na lamang umandar ang upuan sa harapan ng bata, dahilan para ito'y magtatatakbo palabas ng kwarto.
Oo nga oh.
Sa C C T V naman na ito sa isang mall, nakuhanan ang nakakapangilabot na pangyayari.
Ito sa mall. Uy.
Mapapansin na bigla
Gumalaw yung ano, yung sasakyan ng bata.
na lamang umandar ang isang sasakyang pangbata kahit wala naman nakasakay dito.
O ano. Alam mo ba, pag video ito ni, pag video ni Pipoy Tandok ay talaga dito si Boss Rino natatakot. Ayan, oo nga.
Bago tayo magpatuloy sa ating video, batiin muna natin ang mga certified matapang.
<laughs>
At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, mag-comment ka lang dahil ang may pinakamalulupit na comments, yun ang ating pipiliin.
Na-comment.
Back to the story.
Okay. Ayan, oh.
Nagpatuloy ang pag-andar nito ng paikot-ikot na parabang may nakasakay.
<laughs> Parang may sumasakay. Yun.
Isang nakakapangilabot na babae naman ang nakunan ng C C T V sa harapan ng pintuan na ito.
Ano to, basag ang ilong, may sugat.
May hawak di umano ito na napakaraming susi at pilit binubuksan ang pintuan.
Oo nga, ang daming susi. Nakakatakot pa ito, no? Tapos nakapasok.
Malaki ang pasasalamat ng may-ari ng bahay at hindi ito nabuksan ng babaeng ito.
Siguro magnanakaw ito kaya pilit bumubukas ng pinto.
Di kalayuan mula sa bahay, ito naman ang nakunan ng C C T V.
I know you're in there. Let me in, Daddy. Let me in.
Okay. Uy. May takip sa ano.
Let me in.
May takip ang baba.
Your son's home.
Eh, nakahubad. Alam mo na. Adik yun.
Kuha naman ang video na ito mula sa C C T V ng isang restaurant na kung saan makikita natin ang dalawang tao na nakaupo sa labas ng restaurant.
Okay. Uy. Gago.
Pagmasdan natin maigi na bigla na lamang silang dalawang nawala nang hindi namamalayan.
Ba't nawala? Ayan, oh. Oh, gago, nawala nga. Alam ko na. Baka yun ano na nag-teleport. Yung teleportation baga, tawagin. Ayan na. Uy, nagkagulo nga sila, oh. Nagkagulo.
Nagkagulo ang mga tao sa kanilang nakita.
Yan, nagkagulo nga tuloy yung mga tao. Kasi nakikita din pala nila na bigla nawala yung dalawa.
Kung totoo man ito o hindi, kayo na lamang ang humusga sa video na ito.
Okay. Ay, ito nakakatakot mga idol, oh.
Alauna ng madaling araw nang makunan ang babaeng ito sa kalsada, kung saan tila naglalakad ito na parang lasing.
Wala ngang ulo. Ay, nga gago, walang ulo. Ay, bit-bit niya yung ulo niya. Oo nga, no, mga idol.
Kapansin-pansin na tila hawak nito ang kanyang ulo.
Hoy.
May mga usap-usapan
Yun ang, <laughs> yun na doon natatakot si Boss Rino.
na talagang may nagpapakita rito ng mga ligaw na kaluluwa. Pero sa kung ano ang katotohanan sa babaeng ito, walang nakakaalam.
Ayun nga, ano, bit-bit talaga niya yung ulo niya, yun, oh.
Eee, creepy.
Bit-bit niya yung ulo niya, wala siyang ulo, bit-bit niya yung ulo niya.
Nag-viral naman ang videong ito sa TikTok matapos itong mai-upload.
Gigul.
Sa kung ano ang dahilan, panoorin natin.
Sa fast forward ng video na ito, nakakapangilabot na ang mga sumunod na pangyayari.
Kuha ito ng C C T V mga idol.
Tumaob ang upuan na ito na siyang dahilan upang maging alerto ang C C T V dahil sa feature na ito na motion detector.
O yung upuan, gumalaw. Ayun oh, eh, hum-, parang may humila-hila.
Tuloy-tuloy pa rin ang paggalaw ng upuan kahit na ito'y nakataob na.
Wala naman tali.
Sa kuha ng video na ito na may caption na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag hanggang sa makita nila ang recorded na C C T V sa mga sumunod na araw.
Okay.
At kuha ang video na ito sa ganap na alauna ng madaling araw noong May nine, twenty twenty-three.
Alauna ng madaling araw. Ayan nga, umusod-usod. Yung nga oh. Lola, pumunta sa gilid.